Yes, wala pa yung kanin at ang aming muton. Yan. Amoy-amoy na muna tayo. Dapat nauna na yung kanin, tapos amoy-amoy lang, mahal.
Yeah.
Bubusog na ako na ng bango, grabe. Diba? Nasa restaurant kami, pero ganito mga itsura namin. Ako naka-uniform pa.
Galing naghakot.
<laughs> Galing maghakot, nagutom. Uulamin ko na yan. Ano kaya lasa nito?
Okay. Kamatis din yan eh.
Sauce to naman. Kamatis. Ito, kamatis din.
Kamatis
Kasi, So, haluan ko siya ng sili mamaya. <laughs> Mukhang tanga. Ay.
Okay,
Thank you.
Thank you.
Enjoy. Wow. Thank you very much. Let's eat. Bismillah. Yeah, ito yun, mahal ko.
Ribs, mutton. Mutton ribs. Ooh.
Thank you.
First. Kain tayo, kain.
Thank you.
Okay. Imagine ito na.
Yes, and then
Tingnan mo yung ano nila. Maubos mo yan.
Ay, mauubos ko yan. Joke.
Ay, sobra siya. Kunti lang makain ko niyan kay diet ako.
<laughs>
Okay.
Bismillah. Wow, ang lambot.
Hindi na pagkakaluto.
Kanin pa lang, mahal ko. Ang sarap.
Sarap kanin na.
Sulit ang 80 dirham.
Sulit na sulit.
May pa-tsaa pa tayo. Pagkatapos kumain, tsaa tayo. Yan. Ayan. Ginawa mo salamin. <laughs> Tsaa tayo. Nagpa-take home kami. <laughs> Kasi ang dami. Red tea na ubod ng tamis. Tikman mo.
Red tea. Bismillah.
Grabe sarap. Ang sarap dito. Ito yung bagong restaurant dito sa tabi namin. Tabi ng salon.
Ganda siya dito. Tsaka yung ano niya. Yung Maliwalas.
Ambience niya, ang ganda. Meron ditong pwede kumain sa lapag, meron sa mesa dun sa labas. Tapos solo mo yung family room. Diba? Ang asawa ko, feel na feel parang nasa ano lang, sala lang, oh.
Sa bahay lang ako.
Nasa bahay lang siya. Ang ganda. Nabinyagan namin, pangalawang araw ba ngayon, mahal ko, na na-open to? No?
First day, Pangalawa, pangalawa.
First, second day. Second day na open. Yan. Pagod kami sa paglalakad, paghahakot. Sarap. Bango. Bango na kamay ko. Amoy ano pa, inihaw na muton. <laughs> Here's the bill. 88.
Keep the change. <laughs> At meron pa kaming take out. O, diba sa 88 may take out pa. Wait lang. <laughs> Sige na.
Dalawang bag, no? Nabutod na.
Bye. This is the small room na kinainan namin. Grabe, ang ganda. Ito yung place sa labas. Okay. Thank you very much. Thank you. I like your food. 100%. Marco, maglalakad ako.
Lalakad ka?
Yes. Take out. Mula dyan sa restaurant na yan. Grabe sarap. Bye. Lakad na kami. O, diba? Kami yung kumain sa social na restaurant, tas naka-e-bike kami. Nagbayad na lahat-lahat. <laughs> Lakad na lang kami. <laughs>
Pampababa ng ano ba?
Ng?
Ng butod.
Ng kinain.
O, kinain. Kala ko butod.
Kasunod niya, lakad natin patalikod na, hindi na tayo dito. Bukas. Mahal ko, sumakit ang tiyan ko. Sobrang busog, nabigla kain ko.
Dapat na gulay-gulay ko muna tapos.